Inurong dito.
Grabe.
O at least sarado doon. Kumbaga mayroon ano doon. Hala, hala, hala.
Ay, ito nga yun. Ngayon, di ko man to alam kung paano ito.
Asan na?
Inunguya lang ito nila din.
Agoy.
Nakatulong daw ito sa ano, yung sa liver, sa fatty liver.
Asan na?
Chewing gum.
Ano?
Ha?
Kulot.
Parang gummy bear.
Sabi nila,
Ah, may mga atip dyan. Oh, may atip, may mga dingding dyan.
Sabi nila, peke ito pag meron ganito.
Pati dyan, pero dito open na lang. Ayun lang. Ano yun? Sino yun?
Yun nga, yung iba, sinasabi na wag daw mag-o-order sa
Ito na, pumasok na.
Mm.
ganang shop.
Sabi daw, peke daw.
Mag-welding ka ng ano. Yung ano, yung welding good na ano, yung parang ano lang. Tapos lagyan natin ng kurtina ng mga pula.
Ito, ano naman to?
Ano to?
Yung may ano, may design siya.
<clears throat> Parang giveaway.
Yung katulad ng sampayan, pero mas mataas na konti.
Coffee.
Para pang ano lang doon, pang blinds lang.
Tali lang siguro.
Ha?
Tali.
Di anay din. Ano tawag doon?
TV.
Ha?
TV.
Parang ano, parang mingaw, oh.
Dodong! Hakuta pa yung tubig sa balde dire.
Ano yan?
Butang dito sa CR tanan.
<laughs> Dinig na dinig yan.
Para lalaki yung muscle mo.
Ma.
Okay. That's all for now. Thank you guys.
Maliwanag pag ano.
Maliwanag, oh.
That is the latest ano
Pag dito sa ano, di ba pag titingin ka dyan, parang hindi. Saan kayo galing?
my purchase.
Dali! Sakay.
Ayan lang lahat.
Sakay, sakayin.
<clears throat> Ayan, okay lang. Okay ba yan, guys? Marami akong ano yan, vitamins?
Mas paupuin mo siya sa ano. Yun ang gusto niya. Ha? Alatag daw lang ba?
Okay lang ba ito? Ito ba yun?
Ay!
Totoo ba ito?
Bye-bye! Gabo! Ay.
Ay.
Sino yan?
Totoo ba yan?
Saan na yan? Ano naka... Nako, nako, nako. Pasaway talaga si Bunso, oy.
Dumating ngayong ano,
Mamundog ka na yun.
January 8.
Ikot sila, ano.
8 ngayon din, 9. 9 na.
Alam mo, Day, dati naikot kaya ako dito sa...
Okay. Ito yung for January 9 ko na ano, video.
Motor natin na yan.
Aroy!
Pero hindi na talaga.
Babasagin niya yung ano, remote. Totoo kaya yan? Check ko lang ha.
Hehe, Gabo!
Okay.
Asan na si Gabo?
Bye-bye tayo.
Bye-bye!
<laughs> Isa saan doon pala, nanonood pala kami.
Tama na! Oo.
Bye-bye Gabo daw. Ito na. Bye-bye na for now. Yan ang ano ko.
Buti hindi umiyak.
Glutathione for ano. Binili ko to para daw ito sa ano eh, makakatulong daw sa paglinis ng ano, yung sa may mga fatty liver.
Oo nga, ano, di ba? Yun ang una niyang ano eh. Ang unang ano, broom, broom.
Ewan ko kung totoo. Okay, thank you.
Oo, pasok na yan.
Next, ano na naman tayo, next video. Bye!